Hello, good morning ate. Ah, bigyan kita ng limang kilong bigas ha, kasi may nagpapabigay. Ah, may sponsor tayo. Ang sponsor natin ay si Mister Buko Martin ha. Sa kanya galing lahat ng mga bigas na to ha. Ito ang limang kilong bigas ha. Lagay ko na dito ate.
Kain sa simbahan yan, ha?
Okay. Oo. Ah, Mister Buko Martin, naipaabot na po natin kay ate yung kanyang limang kilong bigas. Maraming salamat po sa sponsor natin, Mister Buko Martin. Salamat po. Ah, hello kuya. Good morning sa'yo. Ah, bigyan kita ng limang kilong bigas ha. Kasi may nagpapabigay ha. Oo. Ah, ito yung limang kilong bigas. Pinabibigay yan ng ating sponsor na si Mister Buko Martin ha. O, yan. Mister Buko Martin, ito po yung ating isang kapatid na pinagbigyan natin ng, ng limang kilong bigas. Ah, ito po yung kanyang kalagayan. Sana po matulungan natin siya, makakuha po tayo ng sponsor sa kanila na makapag, makatulong tayo sa kanila sa ibang bagay pa, ha? Maraming maraming salamat po, Mister Buko Martin. Salamat po sa pag-sponsor. Salamat po.